Lahat ng nandito ngayon sa harap ng House of Representatives. Mabuti pa po yung mga netizens, ano, maraming resibo kaninang umaga at kagabi. Pero si Sara Duterte, wala pang naipapakita na kahit isang resibo sa atin kung paano niya ginasta at pinustay ang kaban ng bayan na sana ay inilaan na lamang sa mas mahalaga pang bagay gaya ng mga batayang serbisyo publiko. Sa mga pulis po ba na nandito, naambunan ho ba kayo man lang ng confidential funds? Nako! Grabe naman yan! Bakit naman hindi nga binibigay pa para paunlarin ang kabuhayan ng mga mamamayan? Saan dinala ang confidential funds? Pinangrenta ba ng mga safe houses? Pinangbigay ba ng reward para sa mga pulis at militar na lumalabag sa karapatang pantao? Sabi po sa ating complaint dito sa impeachment laban kay Sara Duterte, ang naging ground po natin para siya ipa-impeach ay ang betrayal of public trust. Pero sino ba dito sa una pa lang, bago tumakbo ang pagkatakbo ni Sara Duterte, may tiwala na sa mga Duterte? Wala tayong tiwala sa mga Duterte, wala tayong tiwala sa mga Marcos. Dahil kahit kailan, hindi sila tumakbo sa pwesto para magsilbihan ang interes ng mga mamamayan. Tumakbo sila sa pwesto para protektahan ang interes ng kanilang pamilya, para hindi makulong si Imelda Marcos, para hindi makulong si Rodrigo Duterte. Kaya ngayon, kaisa, ang mga kaanak ng mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao, si Atty. BJ Topacio, na anak ng mga pinaslang na National Democratic Front Peace Consultants na si Agaton Topacio at Eugenio Magpantay, kasama si Rosenda Limita, ang nanay ng pinaslang na isa sa mga biktima sa Bloody Sunday na si Jai Evangelista at Ariel Evangelista, kasama si Lizelle Asuncion, ang may bahay ni Manny Asuncion na pinaslang din noong Bloody Sunday. Sila ay ilan lamang sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao na lumalaban sa paghingi ng hustisya. At bilang bahagi ng paghingi natin ng hustisya ay ang agaran natin pagpapatalsik at pagpapa-impeach kay Sara Duterte at pagsingil kay Rodrigo Duterte. Hindi rin natin pakakawalan para singilin ang rehimen ni Bongbong Marcos Jr. Bakit? Hindi siya pwede magmaang-maangan sa patuloy na paglabag sa karapatang pantao. Sa rehimen ni Marcos Jr., patuloy na naghahasik ng lagim ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang iba nga sa kanila tatakbo sa eleksyon. Patuloy ang pangre-red tag sa mga aktibista. Patuloy ang pagpatay. Patuloy ang paghuli.
Panagutin natin ang mga Duterte at simula pa lang ito ng laban natin sa paghingi ng katarungan.
Tama!
Sana lang ay hindi ginamit ang confidential funds para bumili ng mga baril na tinanim sa mga aktivista. Nandito po si nanay na isa rin sa mga biktima ng Bloody Sunday. Sa edad lang yan, pinagbintangan siyang nagtago ng firearms and explosives. Sagad-sagaran ho itong ginagawa ng mga Marcos at Duterte. At hindi tayo papayag na magpatuloy sila sa ganitong gawain. Kaya naman ang sigaw ng sambayanan, impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Karapatan ng mamamayan!
Ipaglaban!
Makibaka!
Huwag matakot!
Salamat.